Siguro nga tama si Roxanne, Leo. Mas lalo makakagulo kung mananatili akong nagtatrabaho dito sa'yo. Pagod na pagod na ako makipag-away sa asawa mo. Siguro tama nga na umalis na lang ako.
Zeny, huwag. Huwag kang umalis. Dito ka lang. Kailangan kita, Zeny. Saan pupunta, Zeny?
Uuwi na ako.
Halika na, hahatid na kita.
Hindi, kaya ko mag-isa, kaya ko.
Teka, ba't ka ba nagkakaganyan?
Dahil mali. Mali yung nangyari, Leo.
Anong mali? Pareho naman natin ginusto yun, ah.
Pero mali. Naguguluhan ako, gusto ko mag-isip.
Zeny!